Tao po! Tao po!
Alam ko kung bakit ka naparito, dahil ikaw ay may panaginip.
Inyo nga pong nasambit.
Maupo ka, iho. Ah! Mahusay! Mahusay! Napakahusay! Ika'y naparito upang malaman ang iyong panaginip. Ito ay nakasulat sa lengguwahe ng Diyos.
Ha?
Madali lang itong basahin kung ito ay nakasulat sa wika ng mundo. Ngunit kung ito ay nakasulat sa wika ng kaluluwa, hindi ko ito mababasa. Ngunit ikaw lang ang nakakaalam kung paano ito makukuha. Ito ay nakaukit sa iyong puso.
Ako ay may panaginipin na halos na sa ikaapat na beses na. Nakita ko ang aking sarili na naghukay ng mga gintong nakabaon sa malaki at malawak na bundok na may mala- mapuputing mga bulaklak.
Kailangan mo muna akong bayaran ng limang pilak.
Isang panduruga ito!
Kung wala ka ng sadya at baryang pilak, maaari ka nang umalis. Sandali lang! Hindi muna kita sisingilin sa ngayon. Ibigay mo na lang sa akin ang sampung porsyento ng iyong kayamanan. Nasa bundok Apo ang iyong kayamanan na pinagkaloob ng Diyos. Nakabaon ito sa bulaklak ng Lidda, ang bulaklak ng buhay at kaluluwa. Alam kong mahirap ang landas na gusto mong tahakin. Ito ang pinakasimple sa buhay na komplikado sa mga gustong abutin ito. Tanging ang mahuhusay lang ang nakakaalam sa lengguwahe ng Diyos. Dahil hindi ako mahusay, sana gabayan ka ng panahon.
Tama! Ito ay lugar ng kasinungalingan. Ito ay lugar ng mga ganid at masasama. Simula ngayon, di na ako magtitiwala ninuman. At magagalit na ako sa mga taong nagnanais hanapin ang kanilang mga panaginip.
Ano ang kanilang ginagawa?
Bumibili, kumakain, nagpapalitan ng mga produkto.
Ako'y nauuhaw na. Maaari ba akong humingi ng iyong tubig? Maaari ko bang hiramin ang iyong libro? Hmm, maganda ang librong ito. Wala rin silbi. Ito'y katulad ng maraming libro na may iisang sinasabi. Ang pagsambit sa pinakamalaking katulad ng maraming libro na may iisang sinasabi. Ang pagsambit sa pinakamalaking kasinungalingan na maaaring ibigay ng mundo.
Ah, anong pinakamalaking kasinungalingan sa mundo?
Ang kawalan ng lakas ng bawat tao na gumawa ng kanilang sariling alamat. At minsan, may mga pagkakataong nawawalan tayo ng kontrol sa mundo.
Di yan mangyayari sa akin. Ang gusto ng aking magulang ay maging isang sundalo. Ngunit pinili ko magpastol ng kalabaw at magtinda ng mais.
Mainam, dahil gusto mong maglakbay.
Saan ka pala nakatira?
Sa maraming lugar.
And Ama, nais ko po sana makita ang mundo. Maglakbay, hanapin ang bundok Apo, dahil nandun po ang pinapakita ng panaginip ko.
Hindi ka pa ba kontento? Sa buhay natin, simple ngunit magkakasama tayo.
Ngunit Ama, ayaw ko pong pagsisihan ang mga oportunidad na alam kong kaya kong abutin.
Anak, karami nang umalis sa atin dito. Marami nang naglakbay, inikot ang mundo. Ngunit bumalik pa rin silang sila. Walang pinagbago. Kaya pag, kaya pag-isipan mong mabuti iyan.
Ngunit Ama, nailako ko na po ang ating mga kalabaw.
Ngunit anak, sadyang mapanganib ang mundo. Marami nang naglakbay. Ngunit, ang pagdurusa lamang ng mundo ang kanilang natuklasan.
Ngunit Ama!
Nag-usap na kami ng iyong itang. Ipinagbili niya ang ating bangkag malapit sa ilog Nagrabcan.
Ina, gusto ko pong maglakbay, makita ang Apo, mahukay ang mga bulawang nasa ugat ng halamang Lidda.
Ngunit, alamat lang ang mga iyan, anak. Sila ay gawa ng wika, isip at ima- imahinasyon.
Ina, di po ba kayo ang nagsambit ng wikang mapangyarihan? Pinapalaya tayo sa selda ng pagiging mangmang. Pinapalaya tayo sa selda ng pangarap at realidad.
Anak, matulog ka na.
Anak,
Ama, ano po ang mga ito?
Tininda ko ang ating bangkag malapit sa ilog Nagrabcan. Kaya maglakbay, hanapin ang katotohanan ng mundo. Iwika mo sa hangin ang iyong mga nais at ginto. Iwika mo sa araw ang iyong karanasan. At itulad mong gayon ang iyong luha sa patak ng ulan.
Ama, babalik akong dala ang mga bulawan at di magiging tulad ng dati ang iba.
Sana anak, at sana sa iyong paglalakbay, ay iyong malaman at mapahalagaan ng ating bayan ang, ay ang pinakamagaganda sa lahat. Sana sa pagbabalik mo ay buhay pa ako.
Magandang umaga.
Nasaan ang dalawampung gintong barya?
Kagatin mo, pre. Iyo na ba akong tutulungan mahanap ang mga bulawan?
Ang mga Vulawan ay nasa bun- paanan ng Bundok Apo, nasa ugat ng bulaklak Lidda.
Sana'y mapagtagumpayan kong tunay ang paglalakbay.
Iyong gamitin ang dalawang batong ito. Ang Turim at Urim. Kapag ang puting bato ay lumabas, ibig sabihin ay hindi. Kapag ang itim, ibig sabihin ay oo. Tandaan mo, maaari ka lamang magtanong ng mga katanungang objetibo.
Nasaan ang iyong mga ginto?
Wala!
Sapat na ang mga ito.
Narito ako para sa aking panaginip.
Tulad mo, nung bata ako, may panaginip din ako. Ngunit, aksaya lang ito sa oras.